Magandang araw po sa ating lahat, mga ka-MWB. At ngayon, mayroon na naman tayong ulam na gulay. Kung saan ito, mga ka-MWB, ay kasama ang ugat nito. Ayan, ito ang gulay natin ngayon sa tanghali. So, huwag kayong mag-skip guys sa video na ito para makilala niyo ang ating ginulay na yun na may kasamang ugat. Ayan, panoorin niyo hanggang dulo itong video na to. At ngayon mga kanubi, umpisa na natin ang pagmumukbang nitong ating gulay. Kasi gulay is life. Ayan. So, sino po ba dito ang gustong kumain ng gulay? At sino ba dito ang naniniwala na ang gulay ay pangpahaba ng buhay, di ba? So, kaya mga kanubi, kung kayo po ay nakapag-follow na dito sa ating Facebook page, ay huwag kalimutan mga kanubi, i-react at mag-comment din kayo sa video na ito. At pakishare din naman mga kanubi para matulungan din ninyo si Mr. Wingbin. Ayan, so hindi na tayo magtagal pa. So ipakilala ko na sa inyo mga kanubi ang ating mga sangkap sa ating lawoy na gulay. So, ito ang ating mukbangin ngayon mga kanubi. So, siyempre, hindi mawala ang tanglad mga kanubi, no? Ito ang tanglad. Napakasarap sa ating gulay guys. Ayan. So, lagyan muna natin ng sabaw ang ating kakanin. Ayan. So, kain tayo mga ka-MWB. Sa lahat po namin mga avid viewers, avid supporters dito. Umpisahan na tayo sa ating pagmumukbang sa mga preskong gulay. Ayan. Ito pala guys ang kamuti tops. Matamis. At ito pala ang ating malunggay. Medyo na ano guys, na medyo malapit ma-overcook itong pagkaluto ko nito. <clears throat> Mayroon kasi nagturo sa akin guys na mas maganda daw uulamin, o mas maganda daw ang pagluto sa kamunggay ay may mga stalk na nakasali dahil ang stalk daw ay maraming mga nutrients.
Kaya naisipan ko guys na ganito na lang pagluto natin, no? Hindi na lang natin tanggalin sa stock niya. So, I'm sure na ito ang inabang-abangan ninyo mga kanubi, oh. Itong may ugat o gamot. Yan. So, i-comment nyo na guys kung ano kaya sa palagay ninyo kung ano ang uri na gulay na yan. Ayan. So, sino ba pamilyar dito sa gamot na to? At ito ang kanyang mga dahon. Sarap. I-comment nyo guys kung ano ang uri na gulay ito. Ang clue. Para siyang okra. Madulas. Madulas siya guys. So i-comment nyo na kung anong uri na gulay yan. Ayan guys. Ayan guys, no? Thank you for watching guys. Don't forget guys, mag-comment kayo, mag-react, at pakishare naman guys sa video na to. Thank you for watching. Ako si Noel Orong, ang iyong Mr. Wingby ng Pilipinas. Bye-bye!
Papa. Pa.